Hi guys! Good morning everyone! Ayan, so for today's video ay tara at samahan niyo po ako magluto nitong ating ulam for today's video. Walang iba kundi itong ating ginisang sayote. And syempre lalahokan natin guys ng pork para mas yummy and syempre para kumain din yung ating mga anak. So ayan, perfect po ito partneran ng pritong isda or kahit na anong prito. Pero yung sa amin guys, ang big partner ko dito is yung fried chicken kasi masarap po yun dito sa ating ginisang sayote. So ayan na nga, at nagsangkutsa na po tayo guys nitong ating pork. So yung ating pork guys, nilagyan ko na yan ng asin, ng paminta, konting toyo para yummy na yung ating pork. So hindi na po ako naglagay ng mantika paggisa ng ating bawang at sibuyas kasi may dati na pong mantika itong ating pork. So lumabas lang po yung sariling taba ng pork. Kaya hindi na po ako naglagay ng mantika. At pagkatapos, ilagay na rin natin itong ating 3 pirasong kamatis. Ayan, medyo mahal pa rin po ang kamatis ngayon. So maliliit lang na kamatis yung nabili natin. Pero mahal na guys. So 3 pirasong maliit, nasa 30 pesos yata, 10 pesos ang isa. Pero yun nga, ganun talaga guys ang buhay. So ayan na nga, at hinalo-halo. Siyempre, lutuin natin masyado yung ating kamatis dyan guys. So naglagay po ako ng liquid seasoning. At mamaya po ay maglalagay tayo ng sugar na 1 teaspoon para ang ating ginisang sayote is medyo manamis-namis. Ayan. Pero kung ayaw nyo pong lagyan ng sugar, ayan, nasa sa inyo po yan kasi kanya-kanya tayo ng panlasa. So ayan na nga, at nilagay na natin dyan yung ating sayote na pig-slice ko lang guys ng maninipis na katulad ng ganito. Ayan, pagkatapos syempre maglalagay po tayo dyan ng konti pang toyo guys kasi medyo matabang yung ating gulay. Ayan, so kayo na lang pong bahalang mag-adjust kung ano pong mga panglasa or pangsangkap na gusto nyo pong ilagay sa inyong mga niluluto. So ayan na nga, at magdadagdag pa po tayo dyan pala guys ng konting tubig para yung ating ginisang sayote is may sabaw-sabaw. So ayan na nga guys, so magdagdag na tayo dyan ng konti pang toyo kasi matabang-tabang nga kanina at natikman ko matabang guys. So pagkatapos maglalagay na rin po tayo ng 1 teaspoon na sugar. Ayan, para yummy naman yung ating ginisang sayote. Ayan. Pagkatapos guys, lagay na tayo ng konting tubig at halu-haluin po natin yan. So mga ilang minuto lang guys, luto na rin po yan. So wag nating lutuin masyado yung ating sayote kasi madali pong maluto ang sayote. So hindi ko na po guys yan tatakpan kasi pag tinakpan ko guys, ma-overcook yung ating sayote. Kaya hinalu-halo lang natin yan na naka-open lang guys. Para lahat po ng sayote, kasi minsan pag hindi po natin nahalo, ayan, yung iba luto, yung iba hilaw. Kaya Dapat hinahalo po natin yan. Pero kung gusto niyo pong takpan, ayan, kayo pong bahala. Ayan. So, ayan na nga at luto na rin po ito guys. Ayan, na pwede na rin natin patayin yung apoy dito guys at kumuha na tayo ng mangkok at pwede na rin natin yan dyan guys i-transfer. So guys, kayo po ba, ano po ang inyong lunch today? Ayan. So tara na at ilagay na po natin sa ating mangkok at ready na po kaming kumain din ng lunch. So napakasarap po nitong ating ulam. Siyempre mainit-init pa itong ating gulay na sayote. At ang ating kapartner dito guys is fried chicken. So guys, ito lang po ang aming video today at sana po ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, comment at pa-share na rin po ng ating video. So guys, happy lunchtime everyone. Ayan, thank you for watching and see you our next video. Ciao! Sarap!